Bago tayo magdasal, basahin natin ang Exodo 15:26. Sapagkat ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. Kapatid, nakahiga ka ba ngayon sa kama mo habang pinakikinggan ito? May karamdaman? O baka naman ikaw ay nasa loob ng ospital, naghahanap ng lunas sa sakit na dinaranas mo? O maaaring wala kang sakit ngayon, pero may mahal ka sa buhay na dumaranas ng karamdaman at hinahangad mong gumaling siya? Saan man ka naroroon ngayon, anuman ang pinagdaraanan mo o ng iyong mahal sa buhay, may mensahe ang Diyos para sa iyo. Isang mensahe ng pag-asa. Isang mensahe ng kalakasan. Isang mensahe na nais magpalakas ng iyong loob. Sinasabi niya, "Ako, ang Panginoon, ang nagpapagaling sa iyo." Isipin mo ito. Hindi basta isang tao ang nagpapagaling sa iyo. Hindi lang doktor, nurse, o albularyo. Hindi lang gamot o operasyon. Kundi ang Panginoon mismo. Ang siyang lumikha ng buong sansinukob. Ang siyang nagbigay ng hininga sa iyong mga baga. Ang siyang nagpatakbo ng iyong puso sa loob ng maraming taon. Siya ang nagpapagaling sa iyo. Ang salitang nagpapagaling sa talatang ito ay hindi lamang tumutukoy sa pisikal na kalusugan. Sa orihinal na Hebreo, ang salitang Rafa ay may malalim na kahulugan. Ito ay tumutukoy sa kumpletong pagpapanumbalik, hindi lang ng katawan, kundi pati ng isipan, damdamin, at espiritu. Ang Diyos ay hindi lang nagpapagaling ng sakit na pisikal. Pinapagaling din niya ang mga sugat ng ating nakaraan. Pinapagaling niya ang mga baling relasyon. Pinapagaling niya ang mga nasirang pangarap. Pinapagaling niya ang mga pusong wasak. At, oo, pinapagaling din niya ang ating mga katawan. Pero pansinin mo ang panahong ginamit sa talata. Hindi sinabi, "Ako, ang Panginoon, ang nagpagaling sa iyo." Hindi rin sinabi, "Ako, ang Panginoon, ang magpapagaling sa iyo." Kundi, "Ako, ang Panginoon, ang nagpapagaling sa iyo." Ito ay nagpapahiwatig ng isang patuloy na proseso, patuloy na aksyon. Ang pagpapagaling ng Diyos ay hindi laging kasing bilis ng pagkurap ng mata. Minsan, ito ay isang proseso, isang paglalakbay. Minsan, kailangan nating magpagamot, uminom ng gamot, magpahinga, kumain ng masusustansyang pagkain. Pero sa buong prosesong iyon, ang Diyos ay nagpapagaling. Kapatid, kung ikaw ay may karamdaman ngayon o may mahal ka sa buhay na may sakit, huwag kang mawalan ng pag-asa.
Magtiwala ka sa Diyos na nagpapagaling. Magtiwala ka sa Diyos na may kapangyarihang magpanumbalik ng iyong kalusugan. Magtiwala ka sa Diyos na may plano para sa iyong buhay, isang planong hindi kasama ang paghihirap at sakit magpakailanman. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Ama naming mapagmahal, sa umagang ito, lumapit ako sa iyo bilang Panginoong nagpapagaling. Lumapit ako sa iyo dala ang lahat ng aking karamdaman, kahinaan, at pagod. Lumapit ako sa iyo dala ang mga pangalan ng mga taong mahal ko na dumaranas din ng pagsubok sa kanilang kalusugan. Umaasa ako sa iyong pangako na ikaw ang Panginoon na nagpapagaling. Kinikilala ko na ang lahat ng pagpapagaling ay nagmumula sa iyo. Maging ito man ay dumating sa pamamagitan ng medisina, operasyon, alternatibong gamutan, o himala. Ikaw pa rin ang pinagmumulan ng lakas, karunungan, at kagalingan. Panginoon, hinihiling ko ang iyong kamay ng pagpapagaling sa aking katawan. Dinaranas ko ngayon ang sakit, impeksyon, kondisyon. Alam kong walang imposible sa iyo. Ikaw ang gumawa ng aking katawan at alam mo kung paano ito gagaling. Ipahid mo ang iyong kapangyarihan sa bawat selula ng aking katawan. Paalisin mo ang anumang sakit, impeksyon o pamamaga. Ibalik mo ang tamang paggana ng bawat organo, bawat sistema, bawat bahagi ng aking katawan. Kung kinakailangan kong gumamit ng medisina o magpatingin sa doktor, gabayan mo ako sa tamang direksyon at bigyan ng kahusayan ang mga taong tutulong sa aking paggaling. Panginoon, dalangin ko rin ang iyong pagpapagaling sa aking isipan. Ilayo mo ako sa mga agam-agam at pag-aalala. Paalisin mo ang mga negatibong kaisipan at takot. Punan mo ang aking isipan ng iyong kapayapaan, katiwasayan at pag-asa. Tulungan mo akong ituon ang aking isipan sa mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, kapuri-puri, mahusay, at karapat-dapat. Tulungan mo akong alalahanin palagi ang iyong katapatan at pagmamahal. Panginoon, dalangin ko rin ang iyong pagpapagaling sa aking puso at emosyon. Marami akong pinagdaanan na nagdulot ng sugat at sakit sa aking puso. Pinapagaling mo naman ang mga pusong wasak.
Tandaan mo ang aking mga luha at dalangin. Isara mo ang mga sugat sa aking puso at gawing bago ang aking pagkatao. Hayaan mong maranasan ko ang iyong pagmamahal, kagalakan, at kapayapaan sa pinakamalalim na bahagi ng aking kaluluwa. Panginoon, dalangin ko rin ang iyong pagpapagaling sa mga taong mahal ko na may karamdaman, na dumaranas ng sakit. Panginoon, hindi ko man alam kung paano sila gagaling. Alam ko na ikaw ay siyang makapangyarihan. Wala sa iyo ang imposible. Hinihiling ko na ipakita mo ang iyong kapangyarihan sa kanilang katawan at gawing buo ang kanilang pagkatao. Bigyan mo sila ng lakas, pag-asa, at pananampalataya. Palakasin mo ang kanilang immune system. Pahupain mo ang anumang kirot o sakit na nararamdaman nila. Panginoon, dalangin ko rin ang karunungan para alagaan ang aking katawan. Sirain mo ang anumang hindi magandang gawi o bisyo sa buhay ko na nakakasama sa aking kalusugan. Bigyan mo ako ng disiplina para mag-ehersisyo, kumain ng masusustansyang pagkain, at magpahinga ng sapat. Tulungan mo akong magtakda ng hangganan sa aking buhay na nagbibigay daan para sa pagpapahinga at pagbabawi ng lakas. Tulungan mo akong pangalagaan ang kahanga-hangang katawan na ibinigay mo sa akin. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong proteksyon sa araw na ito. Protektahan mo ako at ang aking pamilya mula sa anumang sakit, aksidente o kapahamakan. Itago mo kami sa ilalim ng iyong mga pakpak. Ilagay mo ang iyong mga anghel sa aming palibot. Palakasin mo ang aming immune system. Panatilihin mo kaming malusog at malakas. Panginoon, dalangin ko ang pagpapagaling na nagmumula sa iyo. Hindi lamang pisikal na pagpapagaling, kundi kumpletong pagpapagaling ng buong pagkatao. Handa akong tanggapin ang proseso ng pagpapagaling, kahit ito man ay mabilis o mabagal. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon, na nagpapagaling. Nagtitiwala ako na gagawin mo ang pinakamabuti para sa akin. Panginoon, maraming beses akong napagaling na mula sa sakit at karamdaman. Bawat pagkakataong ako'y gumaling ay isang himala mula sa iyo. Maraming beses mo na rin ako pinagaling sa sugat ng puso at isipan na akala ko'y hindi nagagaling pa.
Buong puso akong nagpapasalamat sa iyo sa bawat pagpapagaling na ginawa mo sa akin, sa aking pamilya, at sa aking mga kaibigan. Panginoon, nagpapagaling ka. Alam ko yan. Naniniwala ako diyan. Nagtitiwala ako diyan. Ipapahayag ko ito. Ako, ang Panginoon, ang nagpapagaling sa iyo. Panginoon, pagalingin mo po ang aking karamdaman. Pagalingin mo ang sakit ng aking mahal sa buhay. Pagalingin mo ang bawat bahagi ng aming katawan, mula ulo hanggang paa. Pagalingin mo rin ang aming mga kaisipan, alisin mo ang pagkabalisa at pag-aalala. Pagalingin mo ang mga sugat ng aming mga puso, ang mga sakit ng nakaraan. Pagalingin mo rin ang aming relasyon sa iyo at sa isa't isa. Sa araw na ito, naniniwala akong gagawin mo ang mga bagay na higit pa sa aking maisip o mahiling. Dahil alam ko na sa iyo walang imposible. Lahat ng pagpuri at papasalamat ay sa iyo lamang, O Diyos, ang dakilang manggagamot, sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ka ng Panginoon at pagalingin ka niya ngayong araw na ito.